Napakarami. Wow! Yun.
Ubos.
Boss. Ule, ule. Meron?
Dami.
Meron.
Dami.
Napakarami ni. Ayun.
Dami.
Napakaraming huli. Napakaraming huli. Ayun. Ayun. Ang daan lalaki.
Yan o.
Grabe. Puno.
Grabe oh.
Puno.
Dami.
Puno.
Wow.
Ayun. Puno.
Yan, manghilo na talaga.
Manghilo oh.
Sayang yun, oh.
Sayang.
Ilang, marami na. Yun o.
Grabe, oh.
Oh. Oh. Oh. Ah, 100 kilo to.
Grabe. Grabe.
100 talaga.
Isang kilo yata yan.
Oh.
Sus. Grabe.
<laughs> Harvest. Nagkuha ko lang kaya.
Ito kapag may ulan eh.
Kuha ko, kuha.
Yung pag may ulan ay napakarami doon.
Uwi sa Pinas yan.
Oh.
Grabe.
Pauwi sa Pinas ba?
Uwian sa Pinas mga idol, oh. Napakarami, oh. Wow. Ang dami. Sarap, yummy.
Oh.
Ayan, pasok, oh. Yun.
Kalot na.
Hagis ka ba?
Hagis pa tayo.
Hagis pa.
Sige.
Yun.
Kailangan natin mag-ano
Damihan natin, damihan natin.
Para may madala tayo sa Pinas.
Ah, lalaki oh.
Jesus.
Uwi natin sa Pinas to.
Oh. Oh. Ang lalaki.
Oh.
Laki ng mga tilapia. Walang kaubosang tilapia mga idol. Ano?
Kaya magdala na tayo para hindi tayo maubusan ng tilapia.
Oh.
Oh.
Wala tayo. Yummy. Yummy. Yan. Maganda pag may ulan nila. Ang daming tilapia, oh.
Ang tilapia pag naulan. Gusto nila maligo minsan eh.
Ano pag may ulan mga idol?
Gusto kasi ng mga tilapia maligo.
Dito, oh.
Maligo sa ulan ba?
Ano? Yan.
Ang dami.
Ano? Sikan, oh. Sisikan, oh. Ayun. Ang laki. Yun, oh. Walang kaubosang tilapia.
Ano?
Yan, nandun pa, oh.
Grabe ang dami oh.
Oh. Kaya pa yan, isang hagis.
Isang hagis, 100 kilo.
Puno yan lagyan.
Ano yan?
Ulam na.
Oh, lang <laughs> Yummy ito pagkirito.
Prito na yan.
Dito, tinuwa ba?
Ano?
Tinola.
Tinula.
Kabitsi.
Lagyan ng ano, ginisa. Tapos, sinigang.
Ah, sarap yan, kilawin.
Kilawin talaga.
Kilawin.
Kailangan natin.
Panalo.
Kilawin yan. Mamaya.
Oh.
Yummy. Yummy. Huh.
Dami pa oh.
Siya, hagis ka pa na eh. Hagis ka na eh.
Hagis ka ba?
Hagis pa ako.
Oh.
Damihan natin ba? Yummy. Hagis pa.
Kung ako maghahagis yan, ubos lahat.
Ah, matik.
Ito lahat.
Ubos yung tubig. <laughs> Grabe. <laughs> Ubos yung tubig. Puno lahat. Pag isang hagis. Katubig yung makuha. Yun.
Hagis pa ako, no?
Oh. Ikaw.
Hagis pa?
Sige. Damihan natin. Walang kaubusan tilapia. Oh.
Habang naliligo sa ulan ba?
Oh. Maganda yan, oh. Naliligo ka. Daming huli. Ang daming huli. Ayun. Daming huli, ah.
Hagis, hagis tayo.
Tara.
Hagis pa.
Hagis pa.
Pang isang buwan ng ulam to. Kaya di ako dire daghan, oh.
Dito lagi. Eh, pwede rin eh. Balikan mo niya.
Oh, kilid.
Dagan dito, bitaw gyapon, oh. Dami. Ang kaubusan tilapia, eh. Okay, kumbate. Bakbakan na naman. Okay, kurbada.
Kilid ko.
Ayun. Okay.
Kilid tayo, kilid, kilid.
Okay, yes, gilid, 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 gilid. Ayan.
Yan, no.
Wow! Ayan! Sakto, sakto, sakto! Sakto!
Sayang.
Sakto! Sakto yan! Oh! Oh!
Napakarami!
Karami, oh!
Napakarami!
Sakto yan! Oh!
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 Ito ang pinakarami.
Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Yan.
Woohoo! Ayun! Ayun! Marami! Oh!
Dami.
Grabe! Uy, mahirapan sa pagbuhat, oh! Oh! Woohoo!
Oh, ah!
Yeah.
Yeah.
Marami!
Ah!
Ah! Grabe isda, oh!
Dami isda.
Oh! Oh! Sos! Lalaki! Sarap niyan, sarap.
Marami na.
No, tulungan kita.
Ay, huwag na. Ako na. Ako na bahala dito.
Dito ba?
Kasi maulanan ka.
Sige.
Pagkalagnati ka ba? Pagalitan ka ni mama ba?
Mama.
Pagalitan ka mama.
Ma, lagnat tayo ba?
Wow.
Dami isda eh.
Hagis ka pa, hagis ka pa?
Tingnan ko, tingnan ko, tingnan ko.
Ano? Sus, ang lalaki.
Tapos tingnan mo kaya, kung kaya mo natin buhatin ba?
Kaya pa, oh. Tama na siguro yan. Yan, maubos.
Hindi maubos eh.
Okay. So, susunod na naman. Balikan natin, ha.
Dami oh.
Sus, yan na. Ayan, oh. Dito ba, oh. Tingnan nyo dito. Kami pa rin sa gilid, oh. Umuulan kasi mga idol. Kaya, nagsilabasan yung mga tilapia.
Buhol na.
Hindi na kita tulungan, oy.
Okay lang to.
Kaya yan.
Lakas ng ulan, oy.
Umuulan.
Maligo tayo maya dyan.
Oh.
Eh? Maligo tayo maya dyan.
Ligo tayo, ligo.
Langoy-langoy ba?
Sarap ng ligo dyan.
Sarap yan.
Bugnaw ng tubig.
Hindi nahigop mo yan eh.
Oh. Yummy.
Para kang naluluto.
Nagluto ka sa pait ng alat ng tubig. Kaya, oh, ulam na.
Dami no.
Tulong ko.
Dami no.
Tulong.
Okay.
Oh.
Ano, tulong ko.
Okay, tulungan mo, tulungan mo. Okay.
Tulungan kita daw ko sa kilo.
Beautiful, beautiful.
Okay.
Ayun ito.
Oh, uncle. Uncle. Ano? Saan ka to galing?
Ano?
Saan to galing? Eh, hindi kilala to? Tumulot? Oh?
Celebrity.
Celebrity man.
Dami, oy.
Dalawang hagis na yan ha. Lalo na pag 10 yung hagis, ano mangyayari kaya nito?
Magis. Oh.
Laki, oh.
Wow! Ang laki.
Ganito yung ulam natin kanina.
Ayan.
Laki.
Oo. Uy, ami. Sos.
Sabi niya, 1-5.
Oh. <laughs> Yan. 1.5 yun. Oh.
Lapad.
Sos. Lapad. Wow.